Hello mga mamshi, mga mare, mga pare, mga inday at mga dodong. <laughs> So ayan pala mga mamshi, ako ay nagigit ready at kami ay pupunta sa mall at may bibilhin lang kami. So ayan, nagsusuot ako ng aking mga kaalahasan dyan. <laughs> So yung relo na yan mga mamshi, alam nyo ba ang tagal na yan, mga 7 years, higit na yan. Regalo pa yan ni Dodong Turkey sa akin nung Valentine's Day yata yun or Mother's Day ba yun? Di ko masyadong <laughs> matandaan. Basta regalo lang niya yan, kaya nagkakaalahas lang ako pag binibigyan niya ako, kasi pag binibigyan niya ako ng pera tapos sabihin niya ibili ng ganon, ako hindi ko yan binibili. <laughs> Sinong relate dyan? <laughs> So ito yung ating OOTD mga mamshi at ayan, nakapintura ng konti ang mukha ng lola nyo para naman magmukhang fresh kahit konti. So andito na kami sa parking lot ng mall mga mamshi. So ang tagal namin nakahanap ng mapaparkingan ng sasakyan kasi punuan. Ang luwag ng parking lot na to dito sa mall mga mamshi. Pero siguro dahil ngayon kasi is Sunday, kaya siguro ganun, punuan. So ikot kami ng ikot, nagantay kami na may aalis na sasakyan. Ayan, after 10 years nakapag-parking <laughs> din kami. So ayan, nadaanan namin yung playground at hindi papayag yung makulit na hindi muna siya maglalaro. So pinagbigyan lang muna namin kasi yan lang din yung kaligayahan ng mga bata. Lalo na ngayon dito na winter season is palagi lang nasa loob sila ng bahay. Bahay, school, bahay, school, ganun lang sila. Hindi pwede dadalhin sa park kasi nga sa sobrang lamig. So ayan, pinapa-enjoy lang namin siya muna dyan bago kami pupunta sa bibili kasi kami ng boots niya kasi yung boots niya is nasira na. Ayan mga mamshi, nagtitingin ako dito ng mga kung ano-ano. So halos lahat ng mga naka-display dito is mga pang-winter dahil winter season pa dito. Pero may mga pangilan-ngilan na naka-display na mga t-shirt, mga blouse, ganyan. So ang tawag nila sa ganitong is kasak. Ayan, kasak ang tawag nila sa ganyang damit. So napakaano niyan sa katawan kasi mainit siya sa katawan. So tamang-tama talaga sa malamig na panahon. At sa mga nagtatanong or sa mga magtatanong na yung mga damit or sapatos or kung ano-ano pa na made in Turkey or made in Turkey is a good quality ba? Ayan. So, ang isasagot ko dyan is a big yes. Kasi based on my experience, mga mamshi, yung aking mga napamili naman is mga good quality sila. Hindi masyadong mahal, kumbaga Kayang-kaya sa bulsa pero good quality, made in Turkey siya. So ayan mga mamshi, nagtitingin-tingin ako dito at ito palang suot-suot ko na kulay pula ngayon na ano, turtleneck. Turtleneck ba tawag dyan? Ewan ko <laughs> anong tawag dyan. Basta yung suot ko ngayon na kulay pula is, alam nyo ba mga mamshi na 6 years ago na yan, higit na nabili ko. And then ayan yung aking jacket ngayon na kulay green is matagal na din yan. 5 years ago na din yan. Pero ayan, made in Turkey yan sila. Pero ayun, magaganda. So, ayan mga mamshi, nagtingin-tingin ako ng sapatos kasi yung store na bibilhan sana namin ng sapatos ng anak ko is nagsara na. So, lilipat kami mamaya sa isang mall. And ito pala mga mamshi, nandito ako sa loob ng fitting room kasi si Dodong Turkish is nakita niya tong jacket na to at pinipilit talaga niya ako na bibilhin daw namin. Kasi itong color na to mga mamshi is favorite ko talaga. Alam niya na favorite ko talaga ang color na to. So pinipilit niya ako na bibilhin namin. Ayaw ko sana talaga mga mamshi kasi namahalan ako sa 700 TL or 700 Turkish lira. Pero sale na yan mga mamshi kasi ang original price noon is 1,000 TL. Pero namahalan pa din ako mga mamshi kahit nag-sale. Kasi iniisip ko kasi itabi na lang or ibili sa ibang mas importante ba, yung parang ganun. Kaya lang si Dodong kasi is pinilit talaga niya ako kasi matagal na din naman ako hindi nakabili ng jacket mga mamshi. I think 6 years ago, yun yung last na pagbili ko. Pero okay pa naman siya hanggang ngayon mga mamshi kasi tatlo din naman sila na pinagpalit-palit ko na winter jacket. And then isusuot lang pag winter, pag summer syempre itatabi. So okay na okay pa siya. Ako kasi kahit luma na, basta okay pa, walang punit, malinis. So ayan, go na go ako sa mga ganun. Hindi naman ako maarte. Pero si Dodong Turkish is pinili talaga niya ako kasi nga matagal na daw akong hindi bumili ng jacket. So ayan, pinili talaga niya ako mga mamshi. Pero kung ako lang masusunod, ayaw ko talaga. So ayun, binili na lang namin. At ayan mga mamshi, at nagpa-char-char lang muna ako dito.
Ayan mga mamshi, pupunta kami sa isang mall para doon bumili nung sapatos ng anak ko kasi ganong brand talaga palagi ang binibili namin na shoes niya kasi hindi siya masyadong mahal pero napakaganda ng quality niya. So kumbaga katulad sa amin na mga ordinary people lang, so yun ang kayang-kaya namin sa bulsa at good quality naman. So dyan siya sa Philo or Philo or Flo kung basahin natin. Kaya lang dito sa Turkey is iba ang pagka-pronounce kasi nila. So hindi ko siya ma-perfect kaya pagpasensyahan nyo na mga mamshi. So ayan mga mamshi, malapit lang din naman to sa isang mall. Nasa 5 or mga 7 minutes kung hindi mata-traffic. So ayan na mga mamshi, need kasi namin bumili ng boots ng anak ko kasi bukas is Monday. So pasukan na naman. 2 weeks kasi sila mga mamshi na nagbakasyon. Tamang-tama before mag-vacation sila sa school. So, ayun, nasira yung boots ng anak ko kaya need talaga namin siya mabilhan ngayon kasi bukas pasukan na. So, kawawa naman siya kung walang boots, lalamigin ang kanyang paa. Ayan mga mamshi, pauwi na kami. So, medyo malapit lang naman sa bahay tong mall na to. Nasa mga 10 minutes lang. So, pag hindi matraffic, mga ganun lang. Pero pag medyo matraffic, depende sa ano ng traffic. Pero pag talagang matraffic, nasa 30 minutes. Pero pag hindi masyado, nasa mga 20 minutes lang siya. Pero pag talagang hindi siya matraffic, mga 10 minutes lang. So, ayan mga mamshi, ayan, babalitaan ko na lang kayo pagdating namin sa bahay at ipapakita ko sa inyo yung aming nabili na sapatos. So, ayan mga mamshi, enjoy the view!
Ayan mga mamshi, nasa bahay na kami. So wala naman kaming maraming binili. So ito yung jacket na binili ni Dudong sa akin. Kung ako lang talaga masusunod, mamshi, is hindi talaga ako bibili nito dahil namahalan ako. <laughs> At saka may jacket pa naman ako. But anyway, thank you, thank you kay Dudong Turkish kasi ayan, iniisip kasi niya na ang tagal ko nang hindi nakabili ng jacket. So ayan, bumili din si Dudong Turkish ng kanyang medyas na pang winter. Ayan, makapal yan siya. So ito yung brand ng sapatos ng anak ko na hinahanap namin, mga mamshi, kasi ito talaga palagi na brand ang binibili namin kasi gustong gusto ko, good quality at ano siya, hindi siya masyadong mahal mga mamshi at saka maganda siya. So ito na brand Kinetics, may pang adult din na ganyan. So yung iba kong mga ano, sapatos, so ganyan din ang brand. So ayan mga mamshi, maraming salamat sa inyong panunood. Bye-bye! See you in my next vlog. God bless everyone. Ingat palagi.